Grabe na talaga ang Kurapsyon, no? Sobra. Tingnan niyo yung ginagawa ng budget sa 2025, ha? Ayan, no? Deped loses 12 billion. Ched loses 30 billion. DSWD loses 96 billion. Oh, free college support loses 3 billion. Philhealth loses 74.4 billion. So, sino nanalo ngayon? Congressmen and senators. Dahil sa ayuda, AKAP. <laughs> Grabe. Kapos, grabe na talaga, grabe. Sila, kinokontrol talaga ng dalawang tao dyan. Sabi nga ni Sara Duterte, grabe talaga, ang laking nawawala. Tingnan nyo yan, oh, sa likod ko. Grabe ang perang yan, ha? Ha? Ang laki niyan, nawawala. Puro kinakaltas. Saan gagamitin ang mga perang yan? Itutotal mo yan, sobra, grabe ang laki niyan, no? 12, 30, 96, 3, 74.4, at iba pa. OMG! Ang yari sa Pilipinas. <laughs>